Meron bang assurance of salvation ang mga Seventh-day Adventist? Ang sagot po natin dyan ay isang malaking yes. Meron pong assurance of salvation ang mga Seventh-day Adventist. Ang sabi nga sa atin ng Philippians chapter 1 verse 6, "He who began good work in you will bring it to completion at the day of Jesus Christ." Sa madaling salita, ang ating Panginoon na siya nagpasimula ng mabubuting gawa sa atin ay merong kakayahan at kapangyarihan na ito po ay kanyang tapusin hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon. At ang sabi pa nga sa atin, tayo ngayon, dahil tayo po ay na-justified freely by faith sa ating Panginoong Yesus, ay meron na po tayong kapayapaan sa Diyos. Sa madaling salita, we are no longer the subject of God's wrath na binabanggit po sa atin ng Biblia. So dahil may kapayapaan na tayo, hindi na tayo yung subject ngayon ng kanyang God's wrath, at ngayon po, tayo po ay naipagkasundo na sa Diyos. We are reconciled to God dahil po sa dugo ng ating Panginoon. At ang sabi nga ng Bible sa atin, kung sino man ang nasa anak ay merong buhay. Makikita natin yan sa 1 John chapter 5 verse 11 hanggang 13 na binabanggit doon na meron kayong buhay na walang hanggan. At ang buhay na ito ay nasa kanyang anak. Ang kinaroroonan ng anak ay kinaroroonan ng buhay, at ang hindi kinaroroonan ng anak ay hindi kinaroroonan ng buhay. Sa madaling salita, as long as you are in Christ, meron kang assurance of salvation sapagkat ang buhay ay nasa anak. At sabi pa nga sa atin ng isa pang verse sa John chapter 5, verse 24, tayo ay lumipat na mula sa kamatayan tungo sa buhay at wala na po tayong kahatulan, yung judgment of condemnation. Wala na tayong condemnation. Bakit? Sapagkat tayo ay na kay Kristo na, napatawad ang ating mga kasalanan, at as long as we are in Christ, tayo po ay assured sa kaligtasan na ipinagkakaloob sa bawat tao. Ang dapat natin gawin, pansampalatayanan, panghawakan ang pangakong ito ng ating Panginoon. So yun lamang po yung sagot natin sa napakagandang katanungan na ito, at God bless po sa ating lahat.